Binata man yung threat-threat, patay-patayan.
Pinatulan din ng mga batang isip mga kababayan ng ngagngag. Oh, papalagan kita. Oh, sabi ni Bangag mga kababayan tapos yung tambaluslos. Oh, hindi ito maaari. Mio, mga immature mga kababayan.
Pati itong loko-lokong Malacanang, ang problema ng isa, isa pa dyan, yung National Security Advisor ko noon, si
Oh, pumatol. Mm, si Año, pati yun.
Pero ano
Año. Alam mo naman yan, eh, hindi namin kaya yan.
Pumatol din.
Ah, sino naman?
Ang gusto nila ipalabas may pa, ipa,
'Di ba? Kung talagang may plano ka talaga mga kababayan na ano, masama, i-aanunsyo mo ba? Oh? Ano kaso nga?
ah, palalabasin mayor na nagnakaw ng pera si Vice.
Ya, wala pa nga audit eh. Gusto, gusto na nila palabasin ganon.
Oh. Oh, si Tulfo mga kababayan, ang sabi na, oh, gabundok na daw ang ebidensya ng ano, paglulustay ni Inday. Ay.
Tama yung kay Inday.
Sir Erwin Tulfo ang sabi niya na
Ah, because uh, according to her, sabi ni ano, pasensya ka na dyan, kay ikaw yung forerunner sa presidency.
wala pang ano, findings ng COA niyan. Hmm. Siya kasi nangunguna.
Gusto ata na ni, ni Martin maging presidente. So,
Oh. Tapos, kaya nakikisabay yan si Erwin Tulfo mga kababayan dahil ang nagbe-benefit nitong awayan eh, ay si Raffy Tulfo na ang kanilang pambato mga kababayan. Oh, Diyos mio. Ngayon pa lang mga kababayan, eh, bahag na ang buntot ang mga ungas na to. Oh, luhod mga kababayan ang mga Tulfo. Tapos may planong maging presidente. Oh, malamang sa malamang mga kababayan, pareho lang din yan ng balahibo ng mga Marcos ngayon. Mabubudol eh. Halos lahat na sa kanila eh, ano, convicted sa kasong libel, cyber libel. Oh, mga sinungaling. Korte na mismo nagsabi, ah, sinungaling. <laughs> Tapos, oy, boboto pa rin ninyo. Oh, sige, kayo. Pabudol na naman kayo. Diyan sa mga Tulfo.
hindi naman masama. Kaya ayaw ko magsalita because everybody has the right to dream.
Mm.
If Inday wants to be also, she can also dream.
Mm.
So, wala tayong ano dyan.
Ang problema, sinatambaluslos, mga buhaya talaga mga kababayan, no? Literal na buhaya. O ah, dapat ako lang. Dahil buhaya ako eh. Ayaw ko ng iba. Ayaw ko na may kahati.
Ang, ang tingin ko ang mas mabigat na problema na dapat malaman ng Pilipino is uh, nag-hemorrhage ang country.
Mm. Mm. Oh, ng pera. Mm.
Pati yung PhilHealth nga na hindi sa gobyerno, contribution natin yan kasi kung magpa-ospital ka, noon yung may pambayad ka, depende sa ano mo, category yung rates mo.
Mm, kinante.
Kung ibang iyo, dividido ba talaga na full o paglabas mo wala ka ng bayaran.
Mm. Tapos pinakialaman.
Yun ang ano doon, yung 16 billion na nilipat nila.
So maipabalik, maibalik pa ba yun?
That is the most dangerous at dapat putang inestapa yan.
Ewan lang natin. Pango. Pagbaba nitong mga ngagag mga kababayan, patong-patong na kaso.
Government malverse the money of the people.
Oh, malverse, malversation of funds.
Ginamit mo yung pera ng ano? And even, even Congress cannot do that.
Mm, correct.
Trust fund yun eh.
Para sa may sakit.
Galing, galing
Ginamit naman yung mga sakit sa utak, mga kababayan, na mga ngagngag dyan. Para sana sa may sakit na Pilipino.
inyo yun. Ako pati akin.
Sabi siguro nila, may sakit din naman kami eh, sa utak. Mm. Hindi yan nagagamot ng pera. Kahit pa inyo na lahat ng pera. Dahil ang sakit nyo sa utak ay pagkagahaman sa pera ay, at pagkakurap ay hindi na po yan naaagapan.
Contribution yun natin para pag nagkasakit ka ng cancer, uterus,
Mm. Oh, uttering of bad words, sabi ni ano, <laughs> Dan Fernandez.
may pang-upa-opera ka.
Mm, Dan Fernandez, pa opera ka ng uterus mo.
Ang nawala nasa ang nawala ang ang ating PhilHealth funds natin lahat ha was about 8.9 billion mag 1
mm. Mm, billions mga kababayan ha.
89 point oh, 89 billion
Oh, 89. So, ang dami ng ano, no, matutulungan sana niyan mga kababayan. Oh. Kinuha pa ng mga bangag.
of that 89 billion 27 na lang ang nawala. Ah, 27 na lang ang natira.
Kinain na ng mga buhaya.
Eh, paano yan? Hindi
Saan nila dinala? Ayuda na naman ba yan? <laughs> Sana binigay na lang sa may sakit, di ba? Parang ayuda na lang din yan. Yung para sa mga PhilHealth members, di ba?
man, hindi man maano ng Congress. Ang atin is, bakit nila pinakialaman?
Oh. Inayudahan ang kanilang mga sarili. Dahil malapit na eleksyon eh, ginagamit eh.
Pero Mr. President, if you see that it is ili, ano, uh, may esta, estafa case, ano na yan, ang problema ganito, if we're going to file a case sa, sa ano, sa, sa court, but the, the
Malversation. Not right now. Dahil hindi na ano patas ang korte ngayon mga kababayan eh, under the Ngagngag administration dahil hawak nila eh. Pati korte mga kababayan, humihingi yan ng budget doon sa taas. Inatamba, oh. Sina Zaldy Co ang nag-appropriate ng budget nila.
justice system, the court is a government thing eh.
No, the court si ang pumapasok ang Supreme Court.
Kana hinintuan nga na sila eh. Huwag mong pakialaman yan, kaya hindi yan inyo. Ako, piskal ako.
Hmm.
Ang alam mo, ang, wag, minalbers nila yung pera eh. Ang naiwan kasi 29 billion lang. Out of the ah, 89, 29 na lang.
Grabe, no? Mm.
But can we save it?
Saan ang pera namin?
Sabi daw binalik President uh, Mayor.
Ano, ibalik mo, wala man, wala man pera.
Nasaan? Kung naibalik yun, dapat ibawas sa aming monthly na ano, contribution. Oh. Grabe, pag upo ni Ngagngag mga kababayan, nag times 3 ang bayarin sa PhilHealth.
Maghiram nga ng pera eh. Ang gobyerno na ito, walang project.
Mm.
Wala kang nakita ng project.
Ang mga project lang, yung mga project ni PRRD, tapos ang trabaho lang ni Ngagngag, nilagyan ng pangalan niya. Ferdinand Ngagngag Jr. Oh.
Maintenance na lang. Kasi ayuda, ano yan, ak, ak, ay, ak, akap, ayuda.
Mm. Ah, ex.
Tupad. Yun, naubos
5,000, pati pumalakpak. Oh, kahit hindi mahirap pa kababayan, basta pumalakpak ka, oh. Palakasan ng palakpak eh. Lahat sila ayuda.
doon.
5,000.
Naubos ni Romualdez sa, kasi Romualdez,
Oh, baboy.
congressman lang, pero left and right ang pamigay niya.
Mm. Oh, grabe no?
Oh, may tag 5 mil kayo ngayon. Kita ko sa CTV kagabi.
5 mil! o sigaw, oh, sino malakas sa sigaw dyan?
De, de, pera natin. Sus Maria Joseph Ginoo Romualdez, oy.
5,000. Mm.
Nangawa ka naman sana sa amin.
Mm.
Yung 89.
Pati sa PhilHealth, oh.
Ang Maharlika Fund,
Oh, wala na.
ang target nila sa to ang as, uh, 250 billion.
Wala nang balita mga kababayan sa Maharlika Fund. Grabe, no?
Kinuna nila ang GSIS ng 62.5 billion.
Oo, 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 oo. Pati ah, sana yung pang-pension, di ba yan? Oo.
Yan, pera rin ng mga taga-gobyerno yung empleyado.
Mm, kinakaltas din yan.
Kami sa ano namin.